Guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So ilang araw tayong walang upload, almost ten days or ten days na. So meron tayong gagawin ngayon T M X one two five, bagong-bago. First change oil, four hundred ten. Pero wala po itong problema kasi ito yung kanyang first maintenance schedule. So first change oil niya. So ito po yung mga bag, pag mag-change oil tayo, ano may mga dapat nyong gawin bago kayo mag-change oil. So ito tip ulit, basic tips. So yung standard na pag-change oil natin, ano. So bago tayo magsimula, syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe and then hit the notification bell para like yung updated sa mga video kagaya nito. Basic lang ulit. Tara! So yun mga koys, kapag tayo mag-change oil ng T M X one two five, so pinakauna nyo gagawin, example, magdamag nakatigil yung motor nyo, ah, painitin nyo lang siya, eh, pabuhay nyo siya, tapos nakaminor, mga five minutes, so hanggang three minutes, pwede na yan. Para lang yung langis natin is lumabnaw or mas madali siyang bumaba kapag nag-drain tayo. So yan na yung pinaka-purpose nun. So after mga five minutes na nakaminor, palamigin nyo naman siya ng hanggang two minutes. So maghintay kayo ng two minutes or three minutes para mag-cool down. So nasa warm stage na yung ating makina. So ito galing to ng biyahe. So mainit pa to syempre. So palamigin muna natin siya siguro mga kahit mga five minutes lang. Kasi meron naman tayong electric fan. And then, at saka tayo dead drain. Tapos yung next step, sabihin ko sa inyo yung next step na gagawin ninyo. So, angat ko muna yung lifter. Tapos, next step tayo. So, yung pinakaunang step, painitin para lumabnaw yung langis. And then, ano natin, ah, eh, cool down natin siya ng mga dalawang minuto. And then, after nun, pag ma malamig na yung makina, so ito kailangan nakasenda-senda, tapos pantay yung pinagpapatungan ng motor natin or yung pinagpaparadahan. So next step natin, so dahil mag-change na tayo ng motor, ng langis, papalitan tayo ng langis, no need na tayong mag-check ng oil level. So yung oil level naman, ginagawa lang yon kapag uh, matagal na, so hindi nyo alam kung nababawasan or uh, may tumutulo yun, may ganun, may mga nausok, para ma-check nyo lang yung level. So pag-check naman ng level, pagtanggal nyo ng dipstick, so punasan nyo lang yung dulo, tapos isalpak nyo lang.
And then, kailangan nasa gitna siya nung higher at lower level nung dipstick. And then, kapag nas-, nasukat nyo na, punasan nyo siya ng, ng basahan. Tapos, tanggalin nyo na yung takip. Ito naman yung pagkatanggal ng takip. Ang purpose ng pagkatanggal ng dipstick natin is, example, pag barado yung ating crankcase breather. Pag barado yung crankcase breather, hindi agad bababa yung ating oil. So, yun yung purpose doon. Pag tinanggal nyo yung takip, naka-open na ganyan, yung crankcase breather niya is posible magbarado. So, pag barado yon, kahit anong model, hindi po tutulo yung ating langis ng ayos. So, yun po yung purpose ng pagbubukas ng dipstick. So, kailangan nakabukas na. Okay, tapos, kukuha tayo ng seventeen millimeter. So, yung pong ilalim po ni T M X one two five is seventeen millimeter. Ito. seventeen millimeters. And then, pwede nyo itong buksan kapag matagal na yung motor ninyo. Yung twenty-two millimeter na takip ng fuel strainer screen. So, dahil first change oil, hindi mo natin siya bubuksan. Ano? Dito muna tayo. Tapos, kagaya ng video ko na nakaraan, kailangan bago yung ating drain washer. So, ito yun. Mga koys, ang ating gagamitin is Honda Pro ten W thirty S L. Ito is two hundred seventy pesos plus eighteen pesos na drain washer. Yan. So, kailangan bago la-, bago lagi yung ating sealing washer. Napakamura lang po nito, kaya palitan nyo na agad. So, yan po yung kanyang code. Ah, isang litro po siya. Tapos yung ilalagay nyo lang is nine hundred milliliters. Okay, patuloy na natin.
A few moments later.
So yung mga koys, napaturo na natin yung oil ng, uh, motor ni sir. So ayan, tumuturo siya. So kailangan yung ating drain bolt is bago yung ating washer. Sealing washer. So palitan natin siya ng bago. Tapos, punasan nyo lang to. Siyempre. Ayan. No, hindi nyo na po kailangan hanginan yung ano, makina. So, kailangan nyo lang ispatulo po ng ayos. Ano? So, lagay natin yung seventeen millimeter. Tapos, higpitan po natin siya. Gamit po tayo ng torque wrench. So, ito po, sukat po nung ano, uh, higpit ng bolt ng T M X one two five sa ilalim is twenty-four newton meter. So, gagamit tayo ng torque wrench mga koys. So, may nabili nga pala akong torque wrench. Flytech. So, ito is nasa kulang-kulang seven hundred. Ayan. Okay. So, twenty-four newton meter. Higpitan natin mga koys.
So yan mga kuys, mahigpit na yung ating ilalim. So seventeen millimeters, twenty-four newton meter. Tapos maglagay lang po tayo ng nine hundred milliliters na oil. Okay. Salin tayo. Yun naman yung embudo ko, napakahaba oh. Talaga naman pang madiinan yan mga kuys. So nine hundred milliliters. Medyo may pagka-barista rin ako eh. Nag-aaral ako ng ano eh, bartending. Kaya, ayun, kaya ko pantasan yan, ayun oh. Ano yung gagayahin yun mga kuys, bad yun. nine hundred milliliters, medyo pasmado na, nangangatal na. nine hundred milliliters, meron po yung sukatan.
Bili na po ng bago.
Okay.
Bili po kayo na rin pag
Okay. nine hundred milliliters.
Motor lang naman po ito.
Sakto, one hundred yung tira natin. So, pag nakasyam kayong change oil, nakasyam kayong bili, may libre na kayong isang pang change oil.
Meron po siyang may
So, after nyan mga kuys, na nag-ano tayo, nag-, naglagay na tayo ng langis. So, kukunin nyo po ulit yung ating dipstick. So, kailangan linisin mo natin yung dulo.
Okay, sir, wala pa tayong ginawa.
Okay na daw po, okay na. Tapos, i-ano nyo ulit. I-check nyo yung oil level niya. So, pag-check po ng oil level, ganito ha. Hindi nyo po ini-screw. So, yun. Nahagip po yung dulo. So, ibig sabihin, ayos na. Tapos, pwede nyo na siyang higpitan. Hand torque lang po ito ha. Huwag nyo kahigpitan kasi naiipit yung o-ring natin. Okay?
Yung pong nabibili doon,
Alright, ganun lang kasimple mga koys.
yung pong nabibili doon, may kasama ng caliper.
Peace out.